So what is up guys, it's Roadgame here at magandang umaga. It's Tuesday morning at nandito ngayon tayo sa Baluarte ni Pola Rides kung saan siya nagsushoot ng kung ano-ano. Minsan dito siya dumadaan papasok or nag-start ng vlog. Kung nabasa niyo naman sa title ng vlog na ito or thumbnail, it takes almost 2 months <laughs> bago ko na gawan ng vlog talaga tong motor na to. So throwback muna tayo 2 months ago para malaman nyo kung ano ang nangyari at bakit ngayon lang lumabas ang motor na ito.
I get
And guys, it's about time para formal kong maipakilala sa inyo si Aerox 155 ko. Ito na guys, in 5, 4, 3, 2, 1.
So guys, I want you to meet Marga, my Aerox 155. To be clear, installment po siya. Dahil alam niyo naman, isa na lang tayong maralitang Pilipino, nagtatrabaho 8 hours a day. So, <laughs> ang dami titinginan kasi naiilang ako. <laughs> But anyway, vlogger ako eh. <laughs> But anyway, ito na siya guys. Magto 2 months na siya sa akin. Ngayon ko lang siya maipakikilala sa inyo ng maayos para natin masimulan ng season 3. <laughs> Season 2 yung nasa isip ko. Season 3 yan. So medyo hinihingal pa ako dahil madali akong papunta dito kasi tawag doon, alas 8 na, meron pa akong pupuntahang site. But anyway, yun. Kukwento ko na lang sa inyo yung nangyari kung bakit ganun nga inabot ako ng 2 buwan bago ko siya napakilala sa inyo. So, habang nasa daan, pakilala ko siya sa inyo. At ikwento ko sa inyo nung nangyari. Let's start. Bam! So what is up guys? It's Roadgame here. At ito na nga, ikukwento ko na sa inyo kung bakit inabot ako ng 2 buwan bago ko mapakilala sa inyo si Marga. So, January ako nag-inquire nun. At January din ako nag-file ng <laughs> loan. So, akala ko di maaprubahan kasi nagkaroon ng conflict. Yung araw na pumunta ako ng Honda release ng Airblade, yun yung araw na pumunta naman yung magsa-survey sa bahay. So nag-conflict yung mga sagot ko sa kasagot ng parents ko. Pero eventually, inaprubahan naman. So maraming salamat, Bank of Makati. <laughs> Shout out. So pwede ko naman siyang sabihin dito kasi installment to, binabayaran ko naman. Kaya okay lang, wala naman tayong tatakbuhan. Then, nung naaprubahan ako, pumunta ako dun mga sumunod na araw para kunin yung unit. Ang problema, wala na yung unit na gusto ko, which is the black one. Ito, itong gantong kulay. So, nag-failed ako doon dahil <laughs> bumiyahe na agad ako, di ako nag-chat, nag-text, di ako nag-chat or tumawag sa kanila na papunta na ako para kumuha ng unit na gusto kong kulay. Basta pumunta na lang ako kasi excited ako.
Then yun nga, pagpunta ko doon, walang unit. So failed. Namasahe pa ako papunta doon, dala ko yung helmet. Excited na excited ang bata. After nun, sabi nila mag-wait tayo ng isang linggo sir para hanapan ka namin ng gantong unit. So nagantay ako ng isang linggo. After a week, yun, may nahanap silang unit. Then midweek pa lang yun, pero ano na, sabi ko baka Sabado ko na i-release kunin kasi tatrabaho pa nga ako noon na hindi ko magawang umabsent dahil maraming kaming ginagawa sa opisina. Then ayun, pumayag nga sila na Sabado ko na lang ilabas yung motor. Then ayun na, doon ko na siya nauwi. Pero hindi ko pa siya nagamit. Isang araw lang ang validity ng LTO para ilabas ang motor at hanggang iuwi. Hanggang 12 PM wala na, expired na. No registration, no travel sa LTO. So sa mga di nakakaalam, maraming LTO sa Pasig, lalo na doon sa mga dinadaanan ko. Minsan dito rin sa Marikina. So para makaiwas, syempre mahirap na, 10,000 rin yan. Minsan i-impound pa yung motor. So after 2 weeks, 2 weeks kong tinengga yung motor. 2 weeks na tenga yung motor sa ano. Marami nagsasabi sa akin, gamitin mo na yan, wala yan, diskartehan mo lang. Eh syempre, sabi nga natin, di ba, we trust the progress. So inayaan ko yung proseso. Sabi naman ni Motor Trade, 15 days sir, 15 days. So naniwala ako sa 15 days nila. So 2 weeks na tenga yung motor. Then yun na, 15 days na, dumating na. And dumating na nga rin yung ano, ORCR, pero wala pa yung hard copy kasi medyo may problema nga sa system. So napicturan ko naman. So naging safe. Naging safe ang ano natin sumunod na linggo. Kaya nagamit na natin si Marga, yung Aerox 155 pagka third week. Yun yung nangyari doon. So yun na nga, nagkaroon na tayo ng ORCR saka plaka. Pero hindi pa rin ako nakapag-vlog kasi sobrang ginagamay ko pa siya. Sobrang ibang-iba talaga yung riding style and riding comfort pagdating sa motor na to. So mapapaganyan ka talaga oh. <laughs> Hindi mo maiwasan eh, pero andyan na siya. Hindi ko na talaga mapigilan, pero ayun nga, hindi ko pa rin naman tinanggal yung kung ano yung natutunan ko kay Bogs sa SYM ko, yung disiplina sa pagdadrive.
Then, nagamit ko na siya ng third week, tapos pinablessingan ko para naman ano, tawag doon, bless yung motor pagka ginagamit. At this very moment, I officially say na si Marga na talaga ang bago natin gagamitin dito sa channel na to. And I'm so proud of myself, and I'm so proud of you guys na walang sawang sumuporta kay Roadgame, even if nag-start tayo sa unknown bike. Linawin ko lang ha, wala pong sira yung motorsiklo ko. Maayos po siya ng nakatenga na dito sa bahay, dun sa bahay pala. Maayos po siya, hindi po siya pinabayaan. Pinaayos ko muna yung dapat paayos bago ko siya iiwan. Looking for owner na nga pala si Bog, si SYM. Pero meron na akong na pupusuang bibili sa kanya. So shoutout sa'yo, bilisan mo na bro. Kunin mo na siya sa bahay para naman maalagaan ulit siya. So ayun nga guys, end ko na yung vlog dito. Wala na ako masyadong masabi. Medyo ang bilis ng tibok ng puso ko. <laughs> Masyado tayo overwhelmed sa mga pangyayari. At ayun nga guys, I officially say na si Marga na po ang bago nating motorsiklo sa channel na to. Congratulations to us. We achieved this ng sabay-sabay sa mga sumuporta since day 1 hanggang ngayon na nandyan. Sa mga bago, sa mga bago nga pala, maraming salamat po sa pagsuporta. At yun lang po guys. So please like, comment and subscribe sa channel ko at sa mga paborito nyong motovloggers at sa mga upcoming motovloggers. Suportahan lang po natin ang motovlogger Philippines and motovlogging scene dito sa